Ano ang Kuwaresma? Ngunit ano ba talaga ang Kuwaresma? Ang salitang Kuwaresma ay nagmula sa Latin na quadragesima na nangangahulugang 40. Ang numerong ito ay may espesyal na kahulugan sa Biblia. Halimbawa, si Moises ay nanatili ng 40 araw sa bundok ng Sinai upang tanggapin ang mga utos. Si Elias ay naglakad ng 40 araw patungo sa bundok ng Horeb. At si Jesus ay nag-ayuno ng 40 araw sa disyerto, hinaharap ang mga tukso bago simulan ang kanyang ministeryo. Ang bawat isa sa mga sandaling ito ay nagtuturo sa atin ng mahalagang aral tungkol sa pagtitiyaga, pananampalataya, at pagsuko sa Diyos. Sa panahon ng Kuwaresma, tayo ay inaanyayahan na tularan si Jesus sa kanyang paghahanap ng malalim na ugnayan sa Ama. Ito ay panahon ng pagbabalik loob, penitensya, at espiritual na pagbabago. Isang pagkakataon ito upang iwanan ang mga distractions, kilalanin ang ating mga kasalanan, at maghanap ng mas malalim na relasyon sa Diyos. Interesado ka ba? Gusto mo bang malaman pa? Pindutin ang titulo na ipinapakita ng arrow at bisitahin ang aming channel para sa buong pagmumuni-muni.